ten kilometers na lang, makakarating na tayo sa biniyak ni Moses na dagat. So ganito na yung mga makikita nyong tanawin dito mga buddy. Tingnan yung gaganda ng mga rock formation na yun. Ganda. Yan oh. So malapit na tayo. Ganda dito mga buddy. Nakikita rin natin yung kwan. Napapanood lang natin sa sa ating mga cellphone. Mapupuntahan natin ng personal natin mapupuntahan. So ganito na oh, ang ganda, ang ganda na dito mga buddy, ganda. Woo. Grabe naman yan. Thank you Lord. So ito na yung papasok mga buddy sa biniyak ni Moises. Grabe pala yung daan dito mga buddy, ang ganda. Grabe naman yan. Kita nyo mga buddy yung, yung lugar. Grabe, kinikilabutan ako mga buddy. Sarap sa pakiramdam makarating dito. Oh, grabe naman yan. Oh, ang ganda. Thank you Lord. Nakarating ako dito. Ganda oh. Grabe. Grabe mga buddy. Ito na lang nababanggit ko. Grabe na lang. <laughs> Dahil na-excite ako. Pasensya na kayo. Marami tayong mga kabady na nakapunta rito. Mga kababayan natin, nakarating na dito. Marami na. Ganda. Hmm. Hindi natin puputulin yung video mga buddy para makita nyo yung papasok dito. Para yung mga hindi nakapunta, parang napuntahan na rin ninyo. Kaya hindi natin puputulin yung video. Yan, papakita ko sa inyo yung pagpasok hanggang sa makarating doon. So nakita nyo mga buddy, yung lugar, napakaganda.
Kasama natin yung kaibigan natin si Umar, Pakistani. Gusto rin daw niya marating mga buddy, kaya sabi ko tara, puntahan natin. Malapit lang naman sa dineliveran namin to mga buddy. Ano lang, uh, thirty kilometers lang. Kaya sabi ko daanan na natin. So grabe yung ganda ng lugar. Ay grabe. Ayan oh. Grabe ang ganda. So ito yung papasok mga buddy. Ayan. Ganda naman ng lugar talaga. Papunta to ng baybay. Punta natin yung bukal na tubig. So malungkot na pangyayari mga buddy. Hindi na tayo pinapasok. May security na. Diyan na yun oh. Yan. Yung biniyak ni Moses na dagat. Diyan na po yun. Kaso lang, ayaw magpapasok ng kwan. May security na dito. Diyan na lang yun oh. Ipababa dyan. Pinapayutan kami mga buddy. Bawal na daw pumasok. So hindi tayo makakapasok. Kaya wala tayong magawa. Ayaw nung security. Ayan o. Kaya balik tayo. Tignan natin mga buddy kung may ibang daan bukod dyan. Kasi ayaw nung kwan, security. Hanapin natin kung may ibang daan.